Magkakanvas lang sana kami ng presyo ng dining set at sofa sa tindahan ng mga segunda mano na mga gamit sa bahay. Pero laking gulat namin kasi mura lang pala mga tinda dito. Kaya di na namin pinalagpas pa at nagkabayaran na agad. Wala nang chichibureche, ora mismo, dineliver agad yung aming mga binili. Day off ko na naman at araw din ng sahod ko. Dahil wala pa kaming dining set at sofa sa bahay, kaya naisipan namin na mag-canvas na muna sa bilihan ng mga kung ano-anong gamit sa tindahan ng mga second hand. Dito lang to sa Salvo Store na kung saan ay makakakita ka ng mga kung ano-anong gamit na pwedeng gamitin sa bahay. Kaso nga lang, mga second hand lahat dito. Buti na lang, mahilig manood ng mga video sa TikTok yung kasama ko sa bahay, kaya na-discover niya itong Salvo Store. Pinunta namin agad at kung mura, saka kaya naman ng bulsa, ay bibili na kami o kaya naman pag-iipunan namin kung sakaling kapos pa sa budget. Mapalad naman kami dahil meron agad kaming nakitang dining set na swak na swak sa bulsa. one hundred dollars lang na six-seater na dining set na kung i-convert mo sa peso ay three thousand eight hundred lang. O di ba? Murang-mura. Bukod pa dyan ay nakahanap rin kami ng three-seater na sofa na same din ang presyo dun sa dining set. So bali, two hundred dollars lang in total or seven thousand six hundred pesos lang. Para sa ganitong gamit na super tibay at quality pa, panalo na. At dahil pasok sa bulsa kaya wala nang patumpik-tumpik pa, binayaran na namin agad kasi baka maunahan pa kami ng iba. Sayang naman. Ang kagandahan kasi di na nila pinaabot pa ng bukas at dineliver agad sa bahay. Nakakatawa lang kasi bago pa kami makarating ng bahay ay nandun na agad yung aming binili. O di ba? Instant, naunahan pa kami sa bahay. Medyo pahirapan lang yung pag-aakyat sa unit namin dahil bukod sa medyo maliit yung elevator ay sobrang bigat din pala ng aming mga binili. Lalong-lalo na yung lamesa na gawa sa matibay na kahoy. Siguro kung sa Pinas to bibilhin, sa tansya ko, mababa na ang twenty thousand dito. Di na nakunan yung pagpasok ng lamesa dahil nga sa sobrang bigat at wala na rin mapagpwestuhan para i-video pa. Kaya ang nakunan na lang ay yung pagpasok ng sofa at ng mga upuan. Marami rin akong nakitang mga mura sa marketplace. Yung iba nga pinamimigay na lang. Kaso nga lang sobrang layo naman at hindi naman nagdi-deliver. Alangan naman libre na nga, i-deliver pa sa'yo. Baka sabihin niyan, ano ka, ginto? Kaya doon na lang kami sa Salvo Store bumili na malapit lang sa tinitirhan namin. Pareho lang naman second hand at kaya naman ang bulsa. Plus, nagdi-deliver pa. Sulit na rin kahit papano. Pero wait lang, ipakita ko muna sa inyo kung bagay rin yung nabili namin sa living room namin.
After namin ma-organize ang lahat ay umupo muna ako at nag-isip kung ano ang magandang dinner namin at para na rin masubukan yung aming dining set. Nakalimutan ko nang i-video yung aking linuto, basta eto yung aming naging dinner. Oops! Wait lang, huwag ka muna mag-skip. Hanap mo ba ay Seaman's Loan or O F W Loan? Dito ka na sa Cepat Kredit. Mabilis lang ang proseso at kahit wala ka sa Pinas, pwede ka mag-loan gamit lang ang internet. Kaya, ano pang inaantay nyo? Mag-loan na sa Cepat Kredit. Gamitin lang ang code na C K K U S I. Para sa ibang detalye, mag-comment lang o kaya naman P M lang kayo. Muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor, na nagsasabing, pag para sa'yo, para sa'yo. Paalam!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya, kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa